Sa loob ng mga lumipas na daan taon, nasa sentro ng ating pamiminthuho sa mahal na ina ang kanyang imahe na nililok mula sa itim na kahoy. Taliwas sa inaakala ng marami na ang imahen ay sinunog. Ito ay dinala mula sa Acapulco, Mexico at pumukaw sa atensyon ni Don Juan Niño de Tabora noong 1626. Nagsimulang maglakbay ang imaheng ito sakay ng San Raimundo at dumating sa dalampasigan ng Pilipinas noong Hunyo 18, 1626. Ang debosyon ni Don Juan de Tabora ay nagpabago sa kapalaran ng Antipolo bilang isang bayan. Ayon sa kasaysayan, ang sagradong imahe na ito ng mahal ng ina ay misteryosong nawala ng ilang beses sa Santa Cruz. Sa bawat pagkakataon, himala rin itong natatagpuan sa isang puno ng tipolo, isang uri ng breadfruit. Nakita ito bilang isang banal na tanda at nagpasya ang paring nakatalaga na itayo ang simbahan sa mismong lugar na ito. Ang puno ay pinutol at ang puno ay naging pedestal para sa banal na imahen. Sa panahon ng pag-aalsa ng mga Tsino noong 1639, ang imahe ng ating patrona ay nilapastangan ng mga rebeldeng Sangli. Tinangka nilang sunugin siya, ngunit himalang hindi nila ito nagawa. Gayunpaman, sa kanilang galit, inatake nila ang imahe gamit ang mga sibat na nag-iwan ng marka sa kanyang magandang mukha. Ang mga pagsisikap ay ginawa upang maibalik ang imahe, ngunit nakakamangha na ang mga marka ay muling lumitaw sa bawat tuwing ito'y aayusin. Dahil sa pag-aalsang ito, pansamantalang inilipat ang imahe sa Cavite para ito ay maingatan. Habang siya ay nasa Cavite noong Hunyo 10, 1646, isang armada ng mga Olandes na binubuo ng mga 12 barko ang lumitaw sa Maynila at sumalakay sa daungan ng San Felipe sa Cavite.
Ang armada ng Dutch ay nakaranas ng pagkatalo at sa huli ay umatras dahil sa sila ay nawalan ng maraming tao, kabilang ang kanilang komandante. Ang tagumpay sa Cavite ay dahil sa pamamagitan ng Birhen ng Antipolo na pinaniniwalaang nagprotekta sa rehiyon sa napakahalagang yugto na ito sa kasaysayan. Dahil sa lawak at lalim ng debosyon sa mahal na Birhen ng Antipolo, siya ay ginawaran ng koronasyon kanonika noong Nobyembre 28, 1926 at isinagawa sa Luneta at sa presensya ng hindi bababa sa 100,000 tao. Ang pagdiriwang na ito ay pinangunahan ng lubos na kagalang-galang Michael J. O. Doherty sa kapahintulutan ni Papa Pio XI. Ang kanya namang dambana ay idineklarang kauna-unahang pambansang dambana taong 1954 at kauna-unahang pangdaigdigang dambana sa Pilipinas taong 2024. Sa taon ding ito, hinandugan ni Papa Francisco ang ating patrona ng Rosa de Oro o Golden Rose, ang pinakamataas na karangalan na maaaring igawad sa isang imahen ng ating mahal na ina. Tunay na biyaya sa ating lahat ang mapaghimalang imahe na ito ng ating mahal na ina na laging nagpapaalala sa ating kanyang makainang presensya at pagkalinga. Hello mga ka-faith! Ako nga po pala si Brother Adrian Milag at ngayon ay inaanyayahan ko kayo na bisitahin natin ang Birhen ng Antipolo. Alam nyo, tayo mga Pilipino ay makaina tayo at tuwing tayo ay may dumadaan ng problema, sino palagi nating nalalapitan? Ang ating mga ina. At alam nyo, dito sa Antipolo ay meron tayong isang ina na nagmamahal sa atin at laging nagdarasal sa atin. Kayo ay iniimbitahan ko dito para palalimin pa natin ang debosyon sa Birhen ng Antipolo. Kaya mga ka-faith, tayo na sa Birhen ng Antipolo.